Alam nyo ba, pagdating nyo doon sa dulo, baka bumabaliktad na yung balakang ko dito sa paglalakad ng ano. Kanina. Eh, pakita mo muna yung dulo na lalakarin natin, gano'ng kalayo kayo.
Kwento.
Turo mo sa camera. Doon, banda ron, sa dulo.
Ayaw.
Hindi pa. Ah, kuya. Salamat, yan, dinagdagan na namin ha.
Kaya salamat, maraming salamat po.
Salamat po. Oh, sige.
Makikita ko sa Facebook.
I-flip mo yung screen na, harap mo rin sa'yo.
Oo, mamaya na.
Para kita. Ha?
Ikaw muna. Ang layo.
Ito, pakita mo muna yun. Pakita mo muna yung tubuhan.
Ang
Puro tubuhan.
Ang layo pala na nararating ng tricycle dito.
Flip mo. Sabi mo, Kuya Kim, ano na?
Ikaw, magkwento ka ng kwento.
Eh, pakita mo muna yung dulo na lalakarin natin, gano'ng kalayo kayo. Turo mo sa camera. Doon, banda ron, sa dulo.
Ayaw.
Dito dati, oh. Pagka dito, walang banyo, tumatay ka dyan.
Ano?
Sa side mo, harap mo sa camera mo. Para kita mo yan. Ito po tayo ngayon sa ano.
Ito yung ano,
Ang tawag sa lugar na to? Pupunta po tayo sa Tuy.
to eh.
Bakit ba Tuy? T-U-Y, Tuy.
To eh.
Tuy. Tuy, Balayan. Tuy, Balayan ba o Tuy, Tuy lang?
To eh.
Tuy, Batangas?
Hindi to balayan.
Ano yan? Tuy, Batangas?
Oo. Hindi na to balayan.
Tuy, Batangas. Ano itong puno? Tubuhan.
Teka lang.
Tubo, mais. Oo, tubo.
Ano to, naani na yung tubo?
Alam nyo ba, pagdating nyo doon sa dulo, baka bumabaliktad na yung balakang ko dito sa paglalakad ng ano. Kanina. <laughs> Ah, ganyan, ganun, oo.
Okay lang yan. Yan ang gusto mo eh. Yung nahihirapan ka.
Sabi ni Kuya, atid na tayo, ayaw mo.
Oo.
Papahatid. Ang lakad ko, ganyan na yung tagilid ng ganyan.
Pinagbibigyan ka lang naman namin ni Jin eh.
Mabigat eh.
Ang galing man, na-amaze talaga ako. Tas ang mura ng singil niya.
Sa camera ka ang na. Kaya ako talaga sa camera.
Kuha na si Don Pakundo na nahihirapan.
Ang mura ng singil ni Kuya man, oh.
Harap mo muna sa akin. Ito, nababa na.
Hindi.
Harap ka sa'yo?
Magsalita ka.
Hindi, iba na.
Ibaba mo muna yan. Tapos magsalita ka muna habang
Hindi na. Hindi. Harap mo sa ito dati. Ikaw nakakalam na lugar nun eh. Dapat ikaw mauna.
kaya mo na yan.
Diyan na si Aling Marites. Diyan si Aling Marites. Ano yung mga
Ang mura ng singil nila, mano. Ganun talaga kamura yon?
Kaya nga, ang layo eh, no?
Or hindi niya lang alam?
Sa atin may 100 na.
Mm-mm. Ang layo. Sa Legion to lang yung 100 nun.
Sa atin eh, ang lapit-lapit nga lang eh. 150 pesos na.
Kaya nga. Baka di niya lang alam na ganito kalayo. Di ba yung pinakamalaking bahay daw?
Maganda yun.
Alam ko nagsusolo lang yung bahay nila ba? May
Malayo pa ba? Kala ko ba malapit na?
pinturang green.
May aso.
Dulo pa yun, di ba sabi?
Hanggang balikat ko. Aso pa.
Oh, may aso.
<laughs> Tama ba itong pinasukan natin? Parang yan yun, no? Yung may white.
Hindi mo ba yun? Baka naman lakad ka na lakad. Dapat yun.
Mawait lang, may aso. Pag tayo hinabol ah.
Hindi yan. Diretso lang. Hindi na
Hindi yan.
Hindi nga tumatawag.
Para kasi nagbago na siya eh.
Tawagan niyo kaya.
Ay, ibang lugar na to ah.
Tita Boneneng.
Baka mga solo lang yun yung ba?
Sino bang tita? Ayun o, hindi ba yun?
Hindi yan.
Hindi yan.
Yan.
Green yan.
Saan ba yung pumapasok kayo dito sa dulo, dito, gitna? Hindi nyo tanda.
Ba malay ko.
Shades ba yung ano natin?
Doggy!
Pero tama yung shades na yun.
Oo. Ambot lang.
Anong shades?
Kailangan yung ano, video mo, igalaw-galaw mo. Pause mo muna.
Pas mga...
Siya, doon sa kabila.
Ah, yung sa dulo po.
Oo, taga saan ba kaya?
Ano mo? Salamat po, San Juan no?
San Juan po.
Ako, pagkalayo silang dalawa. Ano-ano mo mga yan? Sinalhin di ma.
Kapatid niya po.
Di ma.
Valid po.
Ay, siya, yan, yan. Bahay na yan.
Ah, ito po.
Na blue.
Ah, itong blue.
Ah, dito na kayo dumaan. Salamat po.
Yan.
Tama ako, di ba?
Pagkalayo ah, San Juan.
So we're walking na towards them. Lang, let me flip the camera. Yeah.
Ah, ito. Ay.
Ano daw?
Yan, pasok dyan. Kanila yan.
Wala mo na.
Yan, blue.
Ito?
Alam ang blue?
Oo.
Sabi mo green.
Hindi ko tanda kung green eh.
Ito ba dito?
Oo, dito, pasok dyan.
Hindi yung blue bahay.
Puno na alam mo.
Saan ba yung inyo? Saan yung inyo? Nandito kami sa may Christ is the Answer.
Ito oh, naririnig ko yung boses dito sa blue.
Yung may nakasampay? Oo, kanila ba dito yata itong na...
Dito tayo. Dito ang daan.
Ay, ito, dito.
Dito pala. Saan yung daan?
Din eh.
Dito na, dito pala ang daan.
Pwede rin doon sa kabila.
Dito na.
Likod ang amin. Kala ko nandun pa lang kayo sa ship.
Hindi, dito na. Nakakita namin.
Dylan!
Ano si Dylan?
Dylan! Dylan!
Dylan? Ano pa sa loob ni Dylan? Oh, bless mo na.
Bless mo na sa dito. Sino yan? Dylan!
Oh, bigyan mo na si Dylan. Oh, may brick game. Ano yan?
Sino yan, Dylan?
Ah, ito.
My choice.
Ah, birthday present daw niya to.
My goodness, always Bye.
Ah. Oh, ito na. Saan yung plastic ni Dylan? Ah, bigyan mo na pasalubong ni Dylan. Oh, sige.